Binuksan na kaninang umaga ang pinakamahabang tulay sa lalawigan ng Isabela. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Eksaktong alas 10:30 ng umaga nang dumating si Pangulong Benigno Aquino III ang Barangay Lulutan, Ilagan, Isabela upang pangunahan ang inaugurasyon ng Lulutan Bridge sa Ilagan, Isabela na nagkakahalaga ng mahigit 700 milyong piso. Ang Lulutan Bridge ang pinakamahabang tulay sa lalawigan ng Isabela na may sukat na 500 metro na gawa sa structural steel. Ito ang nagdudugtong sa bayan ng Maria at bayan ng Cabagan at Barangay Lulutan, Ilagan City patungong Cagayan Region.
Aabutin ka raw na 1.5 oras hanggang 2 oras sa biyahe nung nawala nga itong tulay na to. Siyempre, mga produkto, kailangan pang isakay sa mga barge o mga bangka. Inaabot po ng siyam-siyam ang pagtawid at dagdag gastos pa sa mga nangangalakal at sa mga tumatawid ditong ilog nito. Ngayon nga pong naibalik na natin ang tulay, ang tagal na lang po ng inyong paglalakbay ay tinatayang 5 minuto na mula sa dating 1.5 hanggang 2 oras. Tapos na po ang inyong kalbaryo. Bukod po sa mas maliwalas at mas mura ng inyong biyahe, mas sariwa pa ninyong maibebenta sa merkado ang inyong mga produkto.
Ang tulay ay may loading capacity na 20 tons. Ayon sa Department of Public Works and Highways, ang Lulutan Bridge ay malaking tulong lalong-lalo na sa sektor ng agrikultura sa pagbibiyahe ng mga inaning pananim. Ang naturang tulay ay mayroong drainage facilities with slope protection upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista tuwing panahon ng tag-ulan. Ayon kay City Mayor Jose Marie Diaz, malaking tulong rin ito sa pag-unlad ng lungsod. Samantala, personal ding inabot ni Pangulong Aquino ang tig 20,000 piso sa 73 bangkero na naapektuhan ang hanap buhay dahil sa pagpapagawa ng Lulutan Bridge.
Kasi wala kami nga buhay ngayon, tapos na yung bangka. Eh, mag-ano na lang ako, magpakain ng baboy, magbaboy na lang ako. <laughs> Bili ko ng baboy para ano naman ako, may hanap buhay, may trabaho. Nagbubukid lang po kami.
Mula Ilagan, Isabela, Grace Doctolero, UNTV News Worldwide.